Hello Pilipinas! Hello world! For today's video, mga makamarites, dito nga pala ako sa gilid ng seaside sa dagat dito sa Malia, Kuwait City. So ngayon Marites, dinala ko yung sarili ko dito. Nagbili ako ng halo-halo para kumain dito sa gilid ng dagat. I-date ko yung sarili ko kasi wala naman akong ka-date. Kaya naisipan ko, i-date ko yung sarili ko, mag-relax-relax dito sa gilid ng dagat maka- para makasimot-simot sang fresh na hangin. <laughs> Tingnan niyo mga Marites, ang ganda ng tanawin dito. Oh. Maganda sana kung may kadate ka dito, pero kung wala kang kadate, i-date mo lang sarili mo, bigyan mo ng time sarili mo, kausapin yung sarili nyo dito habang nakaupo kayo. Ang ganda ng tanawin dito mga kamarites, oh. So ganyan ang view dito sa gilid ng dagat mga kamarites. Kakain nga pala ako ng halo-halo.
Kain tayo halo-halo. Nag-take ay, nag-take out kami. Yan oh. Sarap. Ang sarap ng halo-halo nila. Mm. Kain. Dito ako sa gilid ng dagat. Ano?
Ang sarap ng halo-halo nila mga kamarites. Tingnan nyo ang daming sahog, oh, ang sarap, tapos may ice cream. Pero medyo natunaw na yan kasi doon namin yan binili sa Eat Pinoy. Nagpunta kami dito sa gilid ng dagat. So kung wala kayong kadate mga marites, edit nyo yung sarili nyo. Punta kayo sa gilid ng dagat at magala-gala, kumain. Yun, yun na yun. Hindi yung maghanap kayo ng ibang lalaki para may kasama lang kayo. Ayan, ang ganda ng dagat dito mga kamarites, oh. Maganda magala-gala dito sa tuwing hapon kasi malamig yung ihip ng hangin. Tapos sa gilid ka pa ng dagat, nagmumuni-muni, nag-iisip ng kung ano yung, yung magandang buhay sa bandang huli. <laughs> Ay, ano ba yun? So, ayan mga marites, ang ganda ng dagat pala dito. Dito yan sa Kuwait City, sa Malia, sa seaside. Alam niya ng mga Pilipino dito, mga kamarites. So, ayan pala Marites, sa dulo, maraming cottage-cottage dyan. Tapos may, may medyo may tulay. Ayan, oh, ang ganda. Ang ganda ng ano dito, ng, ng view. Tingnan nyo mga Marites kasi hapon na dito, mag-aalas sais na. Ganyan yung view dito sa gilid ng dagat tuwing hapon, mga kamarites. So, ayan ang mga kamarites, pauwi na nga kami kasi ano, tapos na ako magkain ng halo-halo. Napunta lang kami dito, Marites, para kumain ng halo-halo, para gumala-gala lang dito sa gilid ng dagat. Oh. So, ayan, pak, video-video muna bago umuwi ng bahay. So, ayan, pusing-pusing muna si Marites nyo. O, diba?
<laughs> Ganun lang yun. I-date nyo yung sarili nyo. Bigyan nyo rin ng oras yung sarili nyo, mga kamarites, na i-date. Kausapin mo yung sarili mo, hindi yung maghanap ka ng kadet mo dyan. Hindi yun importante ang kadet. Importante, Marites, buhay tayo, tsaka ma, maano tayo, masaya sa buhay natin, mag-isa, ganun lang yon. So, andito na kami, kamarites, nag-aabang kami ng taxi. Ang tagal ng taxi dito. Ayan, oh. Wala talagang taxi dumadaan dito, mga kamarites. Ewan ko na saan ba napunta yung mga taxi. Tapos doon sa dulo, mga kamarites, may nakita akong taxi doon. Kaya sabi ko sa kasama ko, doon na lang tayo po, maglakad-lakad tayo doon, oh, sa dulo. Kasi parang may taxi doon sa dulo, oh, kaya nakita ko. Kaya doon kami pumunta, naglalakad-lakad kami ngayon, papunta doon sa taxi na nakita ko na nakaparking doon sa dulo, mga kamarites. So mga kamarites, andito na nga kami ngayon sa may taxi. So ayan, tinanong ko muna ang taxi dyan, mga kamarites, kung magkano yung bayad. So, nagsisigawan kami dyan ng taxi driver, mga kamarites, <laughs> kasi ang layo pa pala.
Naghanap kami ng taxi. Lalakad dito sa
Akala ko malapit lang siya dyan, oh. Yun pala, medyo malayo-layo pa, mga marites. So, andito na nga kami, medyo malapit-lapit na.
Naglalakad pa uwi na kami sa bahay. Ayun pala, oh.
Kaya ayun, oh, nagdadaldal-daldal ako dyan kasi kinakausap ko yan ang, ano, marites, ang taxi driver.
Taxi. May taxi pala doon sa dulo. Ayun, oh. Oh, ayun yung taxi.
Tingnan nyo ang layo-layo ng pinagtas-bagtas namin dyan ni Potpot.
Sa dulo.
Ay, bagtas-bagtas.
Ayun siya, oh.
<laughs> Alam yung bagtas-bagtas, yung nilakad.
Doon kami magsakay.
Yung bagtas, ano yun sa Bisaya yata yun. Basta hindi ko alam kung yun na yun.
Taxi, taxi.
Ang ganda ng tanawin dito, mga kamarites, tuwing gabi, tuwing tuwing hapon, maganda.
Bye! Tale!
Eh, nagbaliktad-baliktad na yung kamera ko habang naglalakad kasi ako, Marites.
Tale, mine!
Yung kamera ko nagburo baliktad na yan. Maga mahirap kasi, Marites, walang videographer.
Adi, adi.
Sarili mo lang yung nagbibideo. Ikaw din yung nagbibideo sa sarili mo. Ganun yun. So, ayan, bahala kayo dyan mahihilo sa video ko.
Sa Balsalem.
<laughs> So, ayan na, mga kamarites.
Kam?
So, ayan si Manong driver. O, tinatanong ko siya.
Ayun.
Sinalubong niya pa kami. Sabi niya, halina kayo dito.
Oh.
So, ayan na yung taxi niya. O, ayan na.
Dito na nga kami sa taxi.
Yan, sabi ko sa kanya, Manong, magkano ba yung pamasahe papunta sa amin?
Pauwi na, ayun yung taxi, oh.
Tinanong niya muna ako kung saan kami dito sa Kuwait. Kaya sinabi ko sa kanya, nasa Sabah Al Salim kami.
Ito kami.
Kaya sabi niya, sige na, akyat na kayo, sakay na kayo.
Pauwi na.
O, ayan, napak na. Nakasakay na nga kami, umalis na nga kami, mga kamarites. So, ayan. Itong taxi na to maganda-ganda to kasi walang amoy, Marites, mabango siya. Kaya sabi ko sa kanya, Manong, kanina yung nasakyan namin na taxi driver, ang baho.
Uwi na kami.
Hindi ko maintindihan kung anong amoy. Tapos sabi niya sa akin, nakimarites siya sa akin. Alam niyo, sabi niya kasi yung iba dito, hindi nililinis yung mga taxi nila, hinahayaan nilang marumi. Tapos sabi niya yung sa akin kasi nililinis ko to, nakakahiya sa mga pasahero ko. So ayun na, mga kamarites, oh, nagbabagtas-bagtas na kami ng taxi. Kasama ang taxi driver dyan, oh, ayan, oh, medyo matrapik-trapik na nga, Marites, kasi medyo hapon na dito sa Marites. Nandito na nga kami sa bahay. Ito yung binili ko kanina, Marites, oh, ayan. Take out namin yan, pasalubong sa sarili namin din eh. Kasi wala na naman kami pasalubungan. So mga kamarites, hanggang dito na lang ang aking video. Ang ganda niya ng mga kakanin, oo. Parang nasa Pilipinas lang may kakanin din dito. So dito na lang ang aking video. Ayan, take out namin yan kanina. Sobra sa kinain namin, mga kamarites. So Marites, thank you for watching. See you my next vlog. God bless us all.